Andito tayo ngayon sa manukan natin. Kaya tinitingnan natin yung mga manok natin dito. Sa may nakita tayong sisiw na nagkaroon ng fowl pox, pakita natin. Kasi yan po yung gagamutin natin. Explain ko sa inyo ano yung mga gamot na gagamitin natin. Pero hindi ko na papakita dito kasi yun po yung isang dahilan kung ba't tayo na-restrict sa monetization, kaya hindi natin papakita. Pero explain ko na sa inyo kung ano yung gamot na ginagamit natin sa paggamot ng fowl pox. Ayan, nandito po yung nagkaroon ng fowl pox. Ayan. Ayan po yung nagkaroon ng fowl pox may bandang daliri. Uh, mamaya pakita natin. Tsaka pakita natin yung isa. Ayan, ito yung isa nasa bandang tuka. Tsaka sa mukha meron na rin. Ayan. Uh, gagamutin natin yan. Explain ko sa inyo kung ano yung mga gamot na ginagamit ko. Pero ngayon, isa lang yung gagamitin ko. Ayan, explain ko mamaya. Ayun, ito po yung isang nagkaroon ng fowl pox. Pakita natin yung tinamaan ng fowl pox. Ayan. Ayan po yan. Ayan, may bukol na yan. Ayan po yung tinamaan ng fowl pox. Pero yung pinaka-umpisa sa fowl pox is nasa bituka yan. Kaya doon po gagamutin, hindi po sa labas. Nasa loob po yung kailangan natin gamutin. Sa mukha wala namang tumubong fowl pox. Ayan, kabilaan. Yun lang sa daliri, ito lang isa. Kunin natin yung isang tinamaan ng fowl pox. Ayan, ito po yung tinamaan ng fowl pox. Yan, sa bandang tuka. Tapos sa may palong, tumubo na rin. Sa kabila. Ayan. Tapos sa may bandang paa. Ayan, tumubo na rin. Sa kabila, parang may tutubo na rin. Ayan.
Medyo tinamaan na po yung kanyang mga laman tsaka yung balat. Kaya magiging gamutin natin to. Yung gamot na ginagamit natin is yung pamintang buo o pwede ring thymol. Kaya yung thymol po is yun po yung nakadesign talaga na panggamot sa mga fowl pox. Pwede ring Amtyl, medyo matagal lang. Kung gusto nyong madalian is thymol, mga tatlong painom lang, wawala na yan. Pero yung ginagamit ko is paminta. Pero hindi natin papakita kasi yun po yung isang dahilan kung ba't wala po yung monetization sa ating channel. At yun po yung mga gamot na pwedeng gamitin sa fowl pox. Yung Amtyl tsaka yung thymol is nakadesign talaga sa fowl pox siyang panggamot. Tsaka gumagamit din ako ng paminta kasi yun yung nakasanayan ko kasi talagang natutuklap agad yung fowl pox. Tsaka kung bago pa lang sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe tsaka click yung bell button para update ka sa mga bagong video ng ilalabas. Ikaw na di pa nakapag-subscribe, eh mag-subscribe ka na para malaman mo yung pamaraan natin sa pagmamanok. Hanggang sa susunod, bye-bye!